Pwedeng-pwede nyo nang i-open ang inyong order sa harap mismo ng delivery rider. Paano nga ba yun? Tara, alamin natin. Ito na nga ang pinakabagong feature ng Shopee, itong COD Unbox. So ano nga ba itong COD Unbox na to? Ito ay nag-a-allow sa ating mga buyer na buksan or inspectionin yung mga order natin. So dito siya makikita. Once na umorder kayo, ay makikita nyo itong details ng inyong order. Shipping information, makikita nyo itong agad COD Unbox. So hindi lahat eligible para dyan, kaya hindi sa lahat ng order nyo ay meron nito. Only selected product lang or shop lang ang meron nito. So kapag nakita nyo yan is pwedeng-pwede nyo siyang gawin at i-ask nyo sa driver. So ito yung unang-una nyong gagawin yan. I-check nyo nga kung eligible kayo sa COD Unbox. Next naman ay need nyo munang bayaran ang inyong order sa delivery rider. Tapos, pwede na kayong mag-request na i-unbox ang parcel. Siyempre, as proof, kailangan nyo magpakuha ng video habang ina-unbox nyo yung inyong order. Kung sa tingin nyo is okay na yung order nyo, kompleto siya, walang damage, is i-confirm nyo na ang inyong delivery. Pero kapag may damage, kulang, or hindi tama yung pinadala, is pwedeng-pwede nyo agad i-return on the spot. So, ano nga ba ang mga COD Unbox guidelines? So, ito na nga yung unang-una is, so katulad ng sinabi ko kanina, eh, hindi lahat ay magkakaroon nito. Kung may damage, kulang, or mali yung in-order sa inyo, ay pwede-pwede nyo ito i-return at matatag ito as failed delivery. Next naman ay need nyo muna magbayad bago kayo payagan ng rider na i-inspect or i-open ng inyong parcel. Pwedeng-pwede nyo i-open ang inyong parcel pero hindi pwede ang pinaka-box ng inyong binili or balot. Next naman ay dapat visual inspection lang. Lastly ay hindi nyo pwedeng i-try or i-testing ang inyong order. Kahit may nakalagay na COD unbox sa inyo, may option pa rin kayo kung gusto nyo siyang buksan sa harap ng mismo ng rider o hindi. Siyempre kapag pumayag kayo na gamitin yung COD unbox nyo, dapat ay willing din kayo magpa-video habang chine-check nyo yung item, kasi kapag di kayo pumayag ay hindi i-grant ang COD unbox sa inyo. Kapag pumayag kayo na mag-COD unbox, yung parcel nyo ay hindi na pwedeng i-redeliver. Meaning, di ba kapag normal lang is 3 times silang pwedeng makapag-deliver. Halimbawa, sa first day hindi kayo available, pwede nilang i-deliver hanggang tatlo. Pero daw, kapag nag-COD unbox kayo, ay hindi na yun pwede. Partial acceptance of order ay hindi po pwede. Meaning, halimbawa, umorder kayo ng tatlo. Tapos yung isa doon ay sira. Tapos yung dalawa ay gusto nyo nang iuwi, tapos yung isa gusto nyo ibigay sa rider. Hindi po pwede yun. Kung gusto nyo gawin yun, ay kailangan nyo mag para sa return and refund. Kapag nag-grant yun, ay may ibang kukuha sa inyong rider or kayo mismo ang magdi-deliver mismo sa courier. Gagawa ko ng video soon kung paano mag-return and refund.
Next naman, ang same din siya ng number 7 pero dapat ibalik nyo talaga lahat kung gusto nyo siyang kunin ng rider at ibalik na agad-agad sa seller. Ito number 9, dapat tayong mga buyer ang magsasabi sa rider na gusto natin mag-COD unboxing. Dahil kung hindi kayo magsasabi sa rider ay hindi nila iyon gagawin. Ito, kunwari 'di ba pumayag kayo na mag-COD unboxing kayo, okay naman siya pagtingin nyo. Pero nasa bahay na kayo or kung gagamitin nyo ng items na pansin nyo na sira na pala siya or sira siya, pwedeng pwede pa rin kayo mag-request ng return or refund. Lastly, kapag tayong mga buyer ay nasira natin accidentally or inopen natin yung manufacturer packaging ay makukonsider dito as delivered. Sana may natutunan kayo kaya thank you for watching. Yun lang!